Mga boss, magandang hapon sa inyong lahat. Nandito tayo sa Prestige Rotonda at bibili tayo ng bagong motor natin. Ipapalit natin dun sa ating service.
Walang stock guys ng ADV. So okay namin to eh, dito sa Rotonda.
Hindi, ano, kapatid na yun. Sa Ultra. Yung nag-una. Kaya no, nandun. Makakasunod yun. Kaya, umpisa kayo keeper. Tapos si DQ muna, tapos keeper. Tapos si Abano.
Mga boss, kung gusto nyo ng click, ito ang presyo niya, 80,000, 82,890. Yan, click.
Baka mag-click si boss.
Isa nga pala mga boss, ito na, titingin na tayo dito sa loob ng ating bibilhin na motor nga at ipapalit natin doon sa sinabi ko sa inyo na service natin dati.
Ha?
And kukuhanin natin ADV 160 yung bagong labas nila.
Yung ganyan ang bibili natin kaso kulay black.
Ang kukuhanin pala natin kulay na ADV at walang stock is kulay black para kahit hindi tayo masyadong maglinis, okay lang.
Oo, ADV. Kaso hindi pwede ang white sa atin kasi si boss tamad mag car wash. Tsaka araw-araw gamit. Ito ang presyo ng Click.
Siguro doon na 1,000.
Ayan o. Down payment 4,000. Monthly niya ay 4,162.
May kilala pa tayo doon.
Ayan si Ka-Joiners at inisa-isa na sa inyo yung mga presyo dito ng mga motor.
Yan ang Winner XSD 169. May cambio.
Pinandaily mo to eh.
8,000 down payment, 5,197 ang monthly.
Ano, ilan ang takbo sisi? Ilan yan? 6?
Pero mas mabilis to dito.
Ito naman yung ADV.
Mas mabilis yan dyan.
Eh, kadena to eh.
Cash 167,890.
Kaso di cambio to.
Pwede rin.
Clutch.
Installment, down payment 15,000. Monthly 7,860.
Kasi ito kasi mapurma oh.
Mga boss, at balik kinuhanan tayo ng stock na kulay itim dun sa kabilang branch nila. Ito, magbabayad na tayo.
Ayan guys, sa cash, ang price nito ay 167,890. Pag kinuha nyo to ng installment for 36 months, ang monthly hulog nyo ay 7,860. Ngayon, itatimes yun sa 36 months, ang magiging price niya ay 282,960. Sa installment yon guys. Sa cash, 167,890. Bali, ang tinubo nyo pag sa installment, magiging dagdag na presyo ay 115,070 pesos. Hindi pa po kasali doon ang rehistro. Minsan may promo sila nakasama na doon ang parehistro, libre. Ngayon, itong bili namin, cash namin to nabili, hindi po.
Yan guys, ayan yung ating bagong motor. Pinalitan na natin yung NMAX natin kasi medyo luma na yun eh, may problema na. Kaya ayan yung ating binili na ilagay na natin ang top box. Ayan. Bukas tayo magpapabless sa Antipolo.
The next day.
Good morning guys!
Biyahe na tayo guys. Punta na tayo ng Antipolo.
Samahan nyo kami. Pupunta tayo ngayon ng Antipolo. Magsisimba tayo. Sabay magpapabless tayo ng ating motor. Let's go guys!
Ayan, nandito na po tayo sa simbahan ng Antipolo.
Yan, nandito na tayo sa Antipolo. Ayan, nakapark na tayo. Aakyat tayo dun sa taas. Medyo malayo ang ating na-parkingan. Yan ang mga pasalubong.
Ah, mamaya po panalubong. Paula lang yung pangalan ko.
Mga kasoy, yan ang makikita dito, tsaka suman. Wala na, nakapark na kami. Amen.
Luwalhati sa Ama at
Yan, kukuha muna tayo dito ng form. Ayun, yung mahabang pila, dun kukuha ng form.
sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu.
Kumuha na tayo, ayan o. Kumuha na tayo ng form, tapos magbabayad na lang tayo. Kumuha na tayo.
Thank you.
Haba na na nakapila.
Mga boss, nag-aantay lang tayo na magbukas itong binabayaran natin ng pagpapabasbas. Sandali lang ito, maya-maya lang.
Nasa inyong bibig, nasa inyong puso, kaya magagawa ninyo.
Naming magpapabless guys, oh. Tagal magpapasok dun. Doon magbabayad, oh.
With all your soul.
Doon sa office.
And you shall love your neighbor as you love your
Nandun na yung magbabasbas, ayun.
Mga boss, pupunta na tayo dun sa ating motor at nandun na yung magbabasbas.
Makasumpong nawa sila ng galak at sinabi, manalangin tayo. O Diyos, turuan mo kami upang Diyos ang ating mga pansariling kahilingan.
May parking pa naman doon. Ng umaga, simulan natin ang pagpapabasbas. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Sinabi ni Jesus, ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang sino mang makaparoon sa akin sa pamamagitan ko. Kasama ng mahal na Birhen, tayo manalangin. Ama naming makapangyarihan, ikaw ang lumikha ng langit at lupa. Sa iyong kapasyahan, pinagkatiwala mo sa mga tao ang dapat gampanan sa daigdig na ito. Pagkaloob mo po sa mga maglalakbay sa pamamagitan ng motorsiklong ito, ang paglingap sa kaligtasan ng lahat. Sa kanilang pagparoon, sa gawain man o paglilibang, iyong ipadama na si Jesu Cristo ay kasama nila sa daan bilang Panginoong nabubuhay at naghahari, kasama mo at ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan.
Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo, para na sa unang-una, ngayon magpakailanman, magpawalang hanggan. Amen. Ganda naman.
Bigyan mo sige kahit 50.
Saan pa kayo galing niya? Ayan, malapit na.
Mamaya, hindi pa tapos.
Ina ng kapayapaan at mabuting paglalakbay, Birhen ng Antipolo, ipanalangin mo po kami sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. God bless po.
Amen.
Lagi pa rin tayo mag-ingat sa pag-drive.
Ayan mga boss, tapos na po yung pagbe-blessing ng motor natin.
Alam niyo naman ang
Uuwi na tayo.
Salamat po. Ma'am Paula.
Pag wala kami dito sa other side.
Ah, okay. Thank you.
Ay, walang number. Wait lang.
Teka lang po. Ayan oh, may pa keychain pa si ma'am. At may, ano ito oh, ayan oh, may contact number si Ma'am Paula.
Thank you. Suman, ma'am, Kasoy. Thank you po. God bless.
Thank you po.
Anong hanap po nila?
Mga boss, hanggang dito na lang ang aking vlog. At huwag niyo kalilimutan na mag-subscribe sa aking channel, Boss Alan Vlogs. Sama niyo na rin ang Kajones Vlog. At nagpapaalala sa inyo, bawal mamatay, mabuhay!